Magandang hapon, ako po si Ruth Cabal. Pasadahan na natin ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express. Atras-abante sa pagpasada ang mga kolorum o yung mga hindi consolidated na jeep sa gitna ng banta ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na simula na ng hulihan. Kaninang umaga, ilang kolorum na jeep na biyaheng Paco Nagtahan ang pumasada pa rin. Pero ilang oras lang sila nagtagal sa daan. Nangangamba raw kasi ang mga tsuper sa mabigat na parusa sa mga mahuhuling kolorum. Kabilang narito ang pag-impound sa kanilang jeep, pagsuspinde sa lisensya ng driver at hanggang 50,000 pisong multa. Ayon sa mga nakausap na tsuper ng News 5, gusto lang naman nilang kumita pero ayaw rin naman daw nilang tuluyang mawala ng kabuhayan. Sa huli, ang mga commuter naman ang naperwisyo dahil nabawasan ang kanilang nasasakyan. Kung mahal na ang singil sa kuryente ngayong Mayo, mas tataas pa po yan pagpasok ng Hunyo. Yan ay matapos payagan ng Energy Regulatory Commission o ERC ang power generators na singilin ang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP sa pag-supply ng reserbang kuryente sa buwan ng Marso. Sa utos ng ERC, 30% o lampas 1 bilyong piso ang pinayagang bawiin ng power generators. Tinatayang nasa average yan na 10 centavos per kilowatt hour. Sisingilin naman yan ng NGCP sa mga power distributor gaya ng Meralco na siya namang ipapasa ang charges sa mga customer. Hindi pa masabi ng Meralco kung magkano ang magiging dagdag singil sa Hunyo. Mawawala naman ng kuryente ang ilang bahagi ng Metro Manila ngayong weekend. Sa Quezon City, 5 oras sa magba-brown out bukas sa Barangay UP Village at Barangay San Vicente simula alas 9 ng umaga. Apektado rin ng kalahating oras na power interruption ang Barangay Tugatog sa Malabon at Sangandaan sa Caloocan. Ayon sa Meralco, bunsod ito ng kanilang maintenance activities para patibayin ang mga linya ng kuryente bilang paghahanda sa nalalapit na tag-ulan at mga posibleng bagyo. Matapos ang 4 na linggong magkakasunod na rollback, may ipatutupad namang taas at bawas presyo sa petrolyo sa susunod na linggo. Ayon sa Department of Energy, hanggang 45 centavos ang posibleng mabawas sa kada litro ng gasolina. Habang posible namang pumalo sa 20 centavos per liter ang dagdag presyo sa diesel at kerosene. Bunsod umano yan ng lumalakas sa ekonomiya ng China at paggalaw ng supply ng krudo ng Amerika. Marami pang aabangang balita sa pagbabalik ng Frontline Express.
Masusundan pa raw ang civilian mission sa West Philippine Sea matapos ang ikalawa nilang matagumpay na paglalayag. Live mula sa Subic, nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio. Elaine, ano oras ba nakabalik itong mga kasama dyan sa civilian mission?
Ruth, ligtas na nakabalik sa Subic Fishport ang mga volunteer ng Atin Ito Civilian Supply Mission sa West Philippine Sea bandang alauna ng madaling araw kanina. Masayang sinalubong ng ilan nating kababayan ang mga miyembro ng koalisyon na dalawang araw na naglayag sa West Philippine Sea. Ayon sa Atin Ito Koalisyon, mission accomplished ang kanilang ikalawang civilian supply mission. Bagamat hindi nakalapit ang main civilian supply boat sa general vicinity ng Panatag Shoal, may advanced team naman na umabot sa Panatag Shoal o malapit sa Bajo de Masinloc. Nagawa nila yan kahit may bumuntot sa kanilang Chinese naval ship. Narito ang pahayag ng team leader ng advanced team na nakalapit sa Panatag Shoal at nakapagbigay ng food packs at krudo sa mga mangingisdang Pinoy.
On May 14 po, 7 o'clock in the morning. So nag-take off kami dito without any identity na kasama kami. So nag-disguise kami as fisher folks. So umalis kami rito, naglayag kami. Then after po nung paglalayag namin, around 11:30 ng gabi, nakarating po kami around 20 nautical miles away from Bajo de Masinloc.
Ruth, ayon sa Atin Ito Coalition, hindi rito nagtatapos ang kanilang civilian supply mission sa West Philippine Sea. Target nilang masundan pa ito at inormalize nga yung paglalayag ng mga Pilipino sa ating exclusive economic zone. Yan muna ang latest mula rito, balik sa inyo.
Elaine, yung binanggit mo na plano nilang sundan pa itong civilian mission, may binanggit na rin ba silang mga aktibidad? Halimbawa, ganun pa rin ba? Maglalagay ng boya baka sa ibang areas or yung pagbibigay pa rin ng supplies?
Ruth, kanina sa debriefing na ginawa kasama ang Atin Ito volunteers, ang next na target naman nila is makapaglagay ng mga payaw kung saan ito nga yung ginagamit ng mga mangingisdang Pinoy bilang artificial reef dito sa West Philippine Sea. Ruth?
Maraming salamat, Elaine Fulgencio. Mahigit 4 na milyong pangalan na ang inalis sa listahan ng registered voter's list ng COMELEC. Kabilang sa mga dahilan ng pagkakatanggal sa listahan ang hindi pagboto sa nakalipas na dalawang eleksyon at utos ng korte. Ayon naman sa COMELEC, mayroon silang mahigit 2.5 million na bagong botante. Malapit na ito sa 3 million voters na target nila para sa 2025 midterm elections. May oras pa naman para sa mga gustong humabol magparehistro.
Magpunta lang po sa pinakamalapit na COMELEC office sa inyong lugar mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Tatagal ang voters registration hanggang September 30. Ngayong patapos na ang tag-init, pinaghahandaan naman ng DPWH ang nalalapit na tag-ulan. Ayon sa Public Works Department, mahigit 4,000 flood control projects ang kasalukuyang tinatapos ng ahensya. Kabilang sa mga inaayos ang pumping station sa Metro Manila. Nakikipagtulungan na rin sila sa Environment Department sa paghukay sa mga ilog. Karaniwang problema tuwing tag-ulan ang pag-apaw ng mga ilog na nagdudulot ng pagbaha. Minamadali na ng DPWH ang mga proyekto lalo't posibleng palalain ng La Nina ang tag-ulan. Binaril at napatay ang isang negosyante sa loob mismo ng kanyang security agency sa Caloocan. Dalawang tama ng bala sa ulo ang agad ikinamatay ng biktima. Mabilis namang tumakas ang salarin sakay ng motorsiklo. Ayon sa mga pulis, nagpanggap na aplikante ang gunman para makalapit sa target. Inaalam pa kung sino at ano ang motibo sa likod ng pagpatay. Sa Caloocan, sa banggaan, nauwi ang pagsaklolo ng dalawang truck ng bombero. Papunta ang mga bombero sa isang sunog sa Malvar Street kaninang madaling araw nang magpang-abot sa daan ang dalawang fire truck. Sa lakas ng banggaan, nasira ang gamit ng mga fire volunteer. Nabalian naman ng binti ang isa nilang kasama. Dinala siya sa ospital at nagpapagaling pa rin. Mabuti na lang at may ibang fire truck na rumisponde sa sunog kaya't agad din itong naapula. Sa ibang balita, inilipat na sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City si Ferdinand Guerrero, ang isa pang hinatulang guilty sa kasong serious illegal detention for ransom na inihain ng TV host na si Vhong Navarro. Dumating kanina sa Bilibid si Guerrero kasama ang kanyang mga abogado. Kasunod yan ang pagsuko niya kagabi sa National Bureau of Investigation. Sa Bilibid, bubunuin ni Guerrero ang sentensyang reklusyon perpetua o hanggang 40 taong pagkakakulong. Una nang dinala sa Bilibid ang mga kapwa-akusado niyang sina Cedric Lee at Simeon Raz. Nasa Correctional Institute for Women naman sa Mandaluyong si Denise Cornejo. Sa Do or Die Game 7, nauwi ang NBA Western Conference Semifinal Series ng Minnesota Timberwolves at Denver Nuggets. Sa Game 6 kanina, opening tip pa lang, matinik na opensa at depensa ang ipinamalas ng Minnesota. Buong laro naghabol ang Nuggets pero bigo silang makalapit. Ang final score, 115-70. Nanguna naman sa Wolves si Anthony Edwards na may 27 points. Balik naman sa Denver, ang Game 7 nagaganapin sa Lunes at doon na magkakaalaman kung sino ang aabante sa Western Conference Finals.
Narito naman ang mga balitang dapat niyong abangan sa Frontline Pilipinas. Trans woman sa Albay pumalag sa umano'y naranasan niyang diskriminasyon sa paggamit ng CR na pambabae. News5 exclusive, modus ng grupo ng mga magnanakaw sa Divisoria na gumagamit pa ng menor de edad sa pool sa CCTV. At ama na nagtanong lang kung bakit sinakal ng isang grupo ang kanyang anak sa Danao, Cebu, patay sa pamamaril. Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon at happy weekend.